Aralin one. Ano ang komunidad? Pamantayang pangnilalaman. Naipamamalas ang pag-unawa sa kahalagahan ng kinabibilangang komunidad. Sa pamantayan sa pagganap, malikhaing nakapagpapahayag o nakapagsasalarawan ng kahalagahan ng kinabibilangang komunidad. At para sa ating M E L C o kasanayang pagkatuto, naipaliliwanag ang konsepto ng komunidad. Panimula at mga susing konsepto. Ano nga ba ang komunidad? Lahat ng tao o mamamayan ay nabibilang sa isang komunidad. Ang komunidad ay binubuo ng mga pangkat ng tao o pamilya. Sila ay sama-samang namumuhay at naninirahan sa isang pook na mayroong magkatulad na kalagayang pisikal at kapaligiran. Sa komunidad, matatagpuan ang iba't ibang mga institusyon tulad ng paaralan, pamahalaan, simbahan, sentrong pangkalusugan, pook libangan, at pamilihan. Ang komunidad ay maaaring nasa tabi ng dagat o ilog, kapatagan, talampas, at kabundukan. Ito ay maaaring isang lungsod o isang bayan. Ang ating bansa ay mayroong maraming komunidad. Ang ilang halimbawa ng komunidad ay Barangay Pulong Bulo, Barangay San Jose, at Barangay Santo Rosario. Ang mga komunidad na ito ay matatagpuan sa lungsod ng Angeles. Ang isang komunidad o barangay ay pinamumunuan ng isang leader o barangay kapitan. Ngayong nalaman mo na kung ano ang isang komunidad, magkakaroon tayo ng isang gawain. Ito ay isang crossword puzzle. Nais kong buuin ninyo ang crossword puzzle sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salita na inilalarawan ng mga pahayag sa ibaba.
Para sa ating pahalang, ano kaya ang sagot dito? Ito ay binubuo ng mga tao o pamilya na sama-samang naninirahan sa isang pook. Number two, pababa. Dito naninirahan ang mga tao kung saan mayroon itong magkatulad na kapaligiran. Number three, siya ang namumuno sa isang komunidad. Mamaya ay malalaman ninyo kung tama ba ang inyong sagot. Para sa ating gawain two, pusuan mo ang tama. Nais kong gumuhit kayo ng malaking puso sa mga pahayag na nagsasabi ng tama tungkol sa komunidad. Gumuhit naman ng X sa mga maling pahayag. Number one. Ang komunidad ay binubuo ng pangkat ng mga tao na sama-samang namumuhay. Pusuan mo kung ito ay tama. Number two. Ang mga matatanda ay hindi kabilang o kasali sa isang komunidad. Pusuan mo ito kung tama at X naman kung hindi. Number three. Ang komunidad ay pinamumunuan ng isang leader o kapitan. Tama ba ito o mali? Number four. Ang mga tao sa komunidad ay naninirahan sa isang pook na magkatulad ang kapaligiran. Pusuan mo ito kung tama at X naman kung mali. Number five. Ang komunidad ay maaaring matagpuan sa tabi ng dagat, kapatagan o kabundukan. Puso ba o X? Number six. Ang komunidad ay hindi bahagi ng bansa. Puso ba o X ang iyong sagot? Para naman sa gawain three, pangalanan mo ako. Nais kong ibigay ninyo ang pangalan ng mga halimbawa ng mga institusyon na bumubuo sa isang komunidad. Number one. Ano ang tawag dito?
Number three. Ano na naman kaya ito? Number four. Hmm, mukhang nagpupunta rin kayo dito o nakikita niyo ito sa inyong komunidad. Number four. Hmm, mukhang alam niyo to ah. Ano kaya to? At number five. Hmm, dito bumibili ng ating mga kailangan si nanay. Para naman sa gawain four, tara sa aming komunidad. Nais kong iguhit ninyo ang inyong komunidad. Maliwanag ba mga bata? Magaling! Isulat dito o iguhit dito ang inyong nakikita sa inyong komunidad. Ito ang aking rubric na aking gagamitin sa pagpupuntos. Ang aking mga pamantayan ay nilalaman ng iginuhit para makakuha kayo ng perfect score, maaring o dapat maipakita ninyo ng ang kompletong presentasyon ng komunidad na kinabibilangan. Pangalawang pamantayan, pagkamalikhain. Upang makuha ninyo ang perfect score, dapat lubos na maipapamalas ninyo ang pagkamalikhain sa paghahanda. At ang huli nating pamantayan, kalinisan sa pagkaguhit at pagkakulay. Dapat malinis ang inyong pagkaguhit at pagkakulay ng, ng presentasyon ng komunidad na kinabibilangan. Maliwanag ba mga bata? Magaling! Bilang panghuli, nais kong sagutin ninyo o magkaroon kayo ng refleksyon tungkol sa ating aralin na tinalakay ngayong araw. Ano ang pinakamahalagang natutunan mo sa ating aralin? Masaya ka ba sa iyong nalaman? Bakit?
Narito ang mga sagot. Para sa gawain one, number one, ang sagot ay komunidad. Number two, pook. Number three, leader. Nakuha niyo ba lahat, mga bata? Magaling! Sa gawain two, ang number one ay puso. Number two, X. Number three, puso. Number four, puso. Number five, puso. At number six, X. Ano ang inyong marka? Magaling! Para sa gawain three, narito ang mga sagot. Number one, pook libangan. Number two, paaralan. Number three, simbahan. Number four, ospital. At number five, family.